Key Check 2. Walang mataas o mababang lupa matapos ang huling pagpapatag. Malaki ang maitutulong ng wastong paghahanda ng lupa sa maayos at matipid na pagpapatubig. Nakatutulong din ito sa pag-iwas sa damo at mas madaling pamamahala ng kuhol. Ang pantay na lupa ay tumutulong din upang maging malusog at sabay-sabay lumaki ang palay. Narito ang mga pamamaraan upang maihanda ng maayos ang inyong lupang tubigan. Linisin at ayusin ang mga kanal at pilapil bago simulan ang paghahanda ng lupa. Ang mga pilapil ay dapat malinis upang umalis ang mga peste. Siksikin ang mga pilapil upang maiwasan ang pagtagas ng tubig. Panatilihing may taas na 15 sentimetro at lapad na 20 sentimetro ang pilapil upang maiwasan ang paglulungga ng mga daga dito. Patubigan ang pinitak upang lumambot ang lupa at tumubo ang mga nahulog na buto ng palay at damo. Araruhin ang pinitak ng may lalim na 10 hanggang 15 sentimetro. Gawin ito 3 hanggang 4 na linggo bago maglipat tanim o magsabog tanim. Kailangan ng sapat na panahon upang mabulok ang mga damo, dayami at pinaggapasan. Mas mabilis ang pagkabulok ng mga ito kung ang lupa ay pananatilihing mamasa-masa. 5 hanggang 7 araw pagkatapos ng pag-aararo, gawin ang unang pagsusuyod upang mabasag ang mga buo-buong lupa at maihalo ang mga pinaggapasan, damo at dayami. Ang pangalawang pagsusuyod ay dapat pasalungat sa direksyon ng unang pagsusuyod. Ito ay para lalong maihalo ang pinaggapasan at mga tumubong damo at palay. Ito rin ay nagsisilbing unang pagpapatag. Kung kinakailangan magsuyod ng pangatlong beses, gawin ito ng paayon sa direksyon ng unang pagsusuyod. Ito ay nakatutulong sa pagbawas ng populasyon ng mga damo, pagpapalubog ng iba pang tumubong palay at pagpapatag ng lupa. Isang araw bago maglipat tanim o magsabog tanim, patagin ang lupa. Gumamit ng paletang kahoy na nakakabit sa hand tractor o kaya'y paletang hila-hila ng kalabaw. Kailangang may tubig ang pinitak na may taas na 2 hanggang 5 sentimetro o halos kasing taas ng hinlalaki ng kamay.
Matapos mapatag ang pinitak, siguraduhin walang mataas o mababang bahagi ng lupa na makikita. Kung magsasabog tanim, gumawa ng mga maliliit na kanal malapit sa pilapil na nakapaikot sa bukid at sa gitna ng pinitak. Ito ay magsisilbing lagusan ng labis na tubig at para madaling kolektahin ang mga kuhol. Napapadali din ang iba't ibang gawaing bukid kagaya ng paghuhulip at pagdadamo.